Okay, sige. Magandang hapon, ay magandang umaga. Maestro Jaime Paterno de Laza na Maginoo Mandirigma. So, I will sharing, mag-share ako ng mga lessons na natutunan ko, moral lessons sa mga matatandang nagturo sa akin para magkaroon kayo ng insight sa magandang healthy lifestyle. So, sa akin, nakilala ko si Grandmaster Vic Sanchez, yung teacher ko, noong 20 anyos ako, 20 years old. Siya 80 at the time. So, 6 years kami nagsama. Lagi ko siyang tinatanong, Mang Vic, sobrang lakas mo kasi nagte-training, 20 anyos ako, nagte-training tayo. Ako yung hinihingal kumpara sa'yo eh. Tapos tumatayo pa yan, nag-uusap kami isang oras, so hindi nangangawit. So sabi ko, anong sikreto mo? Paano ka naging ganyan kalakas? Meron siya tatlo sinabi sa akin. Ang sinabi niya sa akin, number one is, wag mong sumama ka sa bata. Whether nobya mo yan, kaibigan, sumama ka sa bata. Pag matanda ka na, huwag ka sasama sa kaedad mo, lagi sa mas bata. Para ang utak mo, you think like them. Number one, you think like them. So, pagkasama mo 20 anyos, may utak mo parang 20 anyos na masayahin, masipag. Ay, mga bagay na yan. Nag-adapt kasi yan eh, yung energy nila. Okay? Nobya, asawa, whatever. Kasi mas bata yung asawa niya sa kanya eh. 10 taon yata difference. So, ginawa niya, ganon. So, mas bata. Kailangan sumama ka sa mas bata. Puso mong bumata. Number two, sabi niya, huwag mo isipin edad mo. Ay, ibig sabihin na huwag mo isipin edad mo. Ibig sabihin, kung anong ginagawa mo dati, yun pa rin gawin mo. With caution lang. Pero huwag mo siya isipin, matanda ka na. Huwag mo sabihin na sabihin yan. Baka ma-absorb. Mahirap ma-absorb. So, kailangan ano ka lang, tuloy-tuloy ka lang. Okay? Huwag mo isipin edad mo. Okay? Kasi marami dyan nagre-retire, nagiging inutil. Kasi hindi na nila ginagawa yung dati nilang ginagawa. Nag-exercise, nagtatrabaho. Kaya marami sa kanila nagtatrabaho pa, malakas, healthy. Pero nung nag-retire na, humina na. Hindi, minsan hindi dahil sa ano, dahil tumigil na magtrabaho, tumigil na mag-exercise, lalong nasisira ang katawan mo pag hindi ka gumalaw. Okay, kung iniisip mo edad mo, no? Wala ka na lang gawin. Oh, number 3 is mag-exercise ka lagi. Araw-araw, 3 times a week, twice a week. Pinaka mahina yung once a week. So, yun yung sabi niya sa akin. Pero once a week ka, kailangan todo yan.
So, yun yung mga ano niya sa akin, nag-exercise ka. Sabi niya, yun pinakamalakas na kaya mong ano. Kasi pag pinapalakas mo habang tumatanda ka, although humina ka naman talaga. Pero na-maintain mo yung health mo pag nag-exercise ka lagi. Yan ang mga moral lessons na natutunan ko sa matanda na idol ko to eh. Ako, kahit di siya mayaman. Anong, ang yaman naman eh, relative naman yan eh. Siya, mayaman siya sa kalusugan. Marami mayaman, gusto maging healthy. Siya, hanggang sa pagtanda niya, healthy siya. Or nakatagal siyang healthy. So yan, ini-emulate ko yan. Pagtanda ko, ayoko yung ugod-ugod. Gusto ko kagaya ni Vic Sanchez, yung teacher ko, na strong and healthy siya hanggang tumanda. Nagkaroon na lang siya komplikasyon nung pagtanda niya. Alam mo, it comes with age kasi. Pero, all his life is very healthy. Naging Mr. Philippines siya, number 2 siya, noong 1954, kinikwento niya sa akin. Kasama siya si Roland Dantes. Okay? Dati, naabutan pa niya World War II, 9 years old siya. Sumisisid sila dati sa tubig para sa bigas. Tawag nila sa bigas, sisid. Kasi kinukuha nila sa bumagsak na barko. Dami niya magagandang kwento sa akin. Ikikwento ko sa inyo sa susunod na episode. So sa akin ngayon, sinishare ko lang to para maintindihan nyo na hindi lang to tungkol sa martial art. Yung Maginoo Mandirigma is a brotherhood. It's a way to keep exercise din. It's a way to keep network din. Ang dami ka matututunan sa martial arts na beyond its fighting arts. Hindi lang siya exercise, hindi lang siya martial art technique, kung hindi, marami ka matututunan. At halos lahat ng kaibigan ko sa martial arts. So, marami kang makikilala dito. Mayaman, mahirap, iba-ibang tao, matataas na lawyer, attorney, judge. Dito sa Maginoo Mandirigma, marami kayong matututunan, marami kayong makikilala. Kaya halina, sumali kayo sa programa namin para magkaroon kayo ng healthy lifestyle, attitude in life, and magkaroon kayo ng bagong opportunities mag-grow dito sa Maginoo Mandirigma. I'll see you soon.